Hello, mga ka-budget meal! Welcome back sa Budget Meal Recipe.
Oh yes.
Ako ulit si Nanay Sara, kasama nyo sa tipid at healthy na ulam. Alam nyo, kahit 100 lang ang hawak mo, may ulam ng masarap at masustansya para sa pamilya. At para sa Episode 5, classic combo natin. Ginisang kalabasa at sitaw. Busog na, healthy pa. Pampalakas ng mata, pampalusog ng katawan. Kaya simulan na natin. Alam nyo ba? Ang kalabasa ay rich in beta-carotene na nagiging vitamin A, pampalakas at pampalinaw ng mata. Bukod pa diyan, may lutein at zeaxanthin din ito.
Huh?
Mga antioxidants na tumutulong protektahan ang mata laban sa araw at sobrang gamit ng gadgets. At ang sitaw naman, loaded with vitamin C at fiber. Maganda para sa digestion at pampalakas ng immune system. Kaya kung puro fast food ang nakasanayan, magsitaw ka rin paminsan-minsan para hindi lang busog, kundi healthy rin. Ito ang ating mga sangkap: kalabasa, sitaw, bawang, sibuyas, at konting tubig at mantika. Mga simpleng sangkap pero may big impact. Minsan kasi, ang tunay na lakas nasa gulay, hindi sa energy drink. Hiwain na natin ang kalabasa at sitaw. Tipid tip! Bumili ng kalahating kalabasa kung sakto lang sa pamilya. Alam nyo ba, mas matamis ang kalabasa kapag hindi overripe. Kaya piliin yung tama lang ang hinog. At ang sitaw, kapag pantay ang hiwa, sabay-sabay maluluto, sabay-sabay ding masarap.
Oh yes.
Painitin ang kawali, tapos igisa ang bawang at sibuyas hanggang maging golden brown. Sabi nila, pag mabango ang kusina, mas gumagaan ang mood ng buong bahay. Kaya hindi lang tiyan ang napapasaya ng gisa, kundi pang good vibes na rin. Unahin natin ang sitaw. Crisp tender lang para may crunch. Alam nyo ba, ang sitaw ay makakatulong din sa puso at muscles.
Oh, wow!
Kaya kung madaling mapagod, baka kulang ka sa sitaw sa plato mo. Isunod na natin ang kalabasa hanggang lumambot. Pwede niyong isama ang balat para masustansya or balatan kung gusto nyo ng mas malambot na kagat. Depende sa trip ng pamilya. Parehong masarap, parehong healthy. Lagyan ng konting tubig tapos timplahan ng asin at paminta. Pwede rin dagdagan ng toyo para mas malasa. Ang sikreto? Balance lang. Sapat para malasa, hindi sobra. Ayan na, ginisang kalabasa na sitaw. Simpleng gulay pero busog at masarap. Healthy na, mura pa. At kung araw-araw may gulay sa hapag, mas mahaba at mas masaya ang bonding ng pamilya.
Yes!
Mga kabudget, Episode 5 na tayo ng Top 30 Budget Meal Recipes. Kung nagustuhan nyo ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-share para mas marami pa tayong budget meals na pagsasaluhan.
Ako si Nanay Sara, ang reyna ng budget meal recipes. Kasama niyo sa Tipid Ulam. Tandaan, hindi lahat ng masarap, mahal.